Andito na yung damit na gagamitin mo.
Patingin nga ate, gusto ko makita at isukat.
Mamaya na. Pagdating na nila, huwag kang atat.
Na-excite lang ako ate.
Alam mo, ang daya-daya mo. Dadalawa na nga lang tayo, iiwan mo pa ako.
Hindi naman kita iiwan. Nandito pa rin naman ako. Hindi mo man ako nakikita physically, pero nandito pa rin ako sa puso at isip mo.
Pasensya ka na. Ngayon lang ako nakadalaw.
Kung hindi pa kita sinundo, malamang wala ka pa rin dito. Nakita mo naman na kinukulit na tayo ni Ivan. Na marinig yung eulogy natin sa kanya.
Kaya gusto yan marinig ni Ivan. Dahil kahit anong ganda ng sasabihin natin sa kanya, hindi na niya maririnig.
Parang hindi ko kaya ang trip nitong si Ivan eh. Isipin niyo, isa-isa tayo mag-eulogy habang siya, nakahiga na lang sa kama. Inaantay niya na lang ang kamatayan niya.
Pasensya na ha. Hindi ako makabangon.
Kamusta ka na?
Buti naman. Kayo? Ate, nakakain na ba sila?
Hindi pa sila kumakain, pero busog pa naman daw sila.
Ganun ba? Ano? Simulan na ba natin? Pero sana isukat niyo muna sa akin yung gagamitin ko sa burol. Para naman in character ako. Rehearsal kumbaga.
Puro ka kalokohan.
Anong kalokohan dun?
Oh, best friend. Simulan mo na. Kailangan matutuwa ako sa eulogy mo ah.
Elementary pa lang, magkakilala na kami ni Ivan. Actually, sa unang tingin, akala ko masungit siya. Pero nung nakilala ko na at naging kaibigan, ay mali pala. Mali pala yung impression ko sa kanya. Friendly pala ang loko. Sa katunayan, lagi niya ako nililibre sa kantin. Pero ang kapalit nun, bibitbitin ko yung bag niya pauwi. Sabi ni Ivan, ako daw yung best friend niya. Kaya sinabi niya rin sa mga parents niya na ngayon, makakasama niya na rin sa langit.
Ikaw ang hero ko, Ivan. Tagapagtanggol ko. Pag nabubuli ako. Dahil sa'yo, natutunan kong gumawa ng assignments. Nung tinuruan mo ko ng leksyon na huwag umasa sa'yo. Dahil paano na lang kung wala na ako makopyahan? Ako nga pala yung naglagay ng bubble gum sa upuan mo. Dumikit pa nga sa pants mo, di ba? Dahil yun sa inis ko, di mo ako pinakopya eh.
I'm sorry, Ivan. Nagsisisi ako. Dahil hindi kita pinili at sinagot nung niligawan mo ko. Hindi ko sana dadanasan lahat ng dinadanas ko ngayon. Marahil kung ikaw yung pinili ko, hindi ako masasaktan ng ganito. Thank you for loving me. Kahit paulit-ulit kitang nasaktan.
As we say goodbye to someone who was deeply loved, let us remember the valuable lessons they taught us. Let's reflect on their kindness, empathy, and wise advice they freely shared. Your remarkable character will always bring a long-lasting legacy that we will be forever cherish.
Farewell, my dear brother Ivan. The memories we made together will always hold a special place in my heart. Your kindness, loyalty, and willingness to always be there for others have been a true inspiration to me. I will miss your presence, your laughter, and your love. I wish you all the best in your new journey, and I hope that our paths cross again soon. Iyakap mo na lang ako ng mama at papa.
Malamang mababasa niyo ang sulat kong ito ay wala na ako. Salamat sa inyong mga eulogy ah. Basta ipipikit ko ng masaya ang mga mata ko. Kasi hindi niyo ako iniwan hanggang sa huling sandali ng buhay ko. Sayang lang dahil maaga akong binawian ng buhay dahil sa sakit kong osteosarcoma na isang uri ng kanser sa buto. Ipangako niyo sa inyong mga sarili ha, magsisipagtapos kayo ng pag-aaral at kayo na ang bahala kay ate. Salamat.